Oreo, gawin natin isang masarap na puto. Palang gagamit tayo ng anim na Oreo. Bali, ikra-crush lang natin siya. Pero hindi pinong-pino. Set aside muna natin. Para sa mga beginners lang to guys, kaya gagamit mo lang muna tayo ng one cup na all-purpose flour. one fourth cup na sugar. Adjust nyo guys ayon sa inyong mga panlasa. one fourth teaspoon salt. one tablespoon na baking powder. Baking powder guys ha, hindi baking soda. Lagyan natin siya ng three fourth cup na fresh milk. Pwedeng tubig, pwede ring ibap. one large egg. two tablespoon oil, vegetable oil. Pwede rin kayong gumamit ng melted, melted butter. one half teaspoon na vanilla. Optional lang to guys. Kung wala kayo, okay lang.
Pinoy yan eh.
Haluin. Ilagay na natin yung ating Oreo na na-crush.
Meron nga ako ganyan.
Wow! Hahayaan ko muna siya dito guys for fifteen minutes. Kuluan na rin pala yung ating steamer. Maglagay na tayo sa ating molder. Gagamit ako ng medium. Ididiretso ko na tong kanyang cheese guys.
At gumamit ako ng Eden Bekenemen. I-steam na natin. At kumukulo na yung tubig pag isasalang nyo na guys. At laging takpan ng tela para hindi matuluan ang mixture. Lutuin lang natin siya sa medium low heat. Wow! Ganda! In-steam ko pala siya guys for twelve minutes. Medium low heat. Daling maalis. Charan! Sobrang, sobrang <laughs> lambot guys. Isa to sa favorite kong puto guys. Isa sa flavor na gustong gusto ko. Char! Na guys, ang ating Oreo PutoCheese. Nakagawa tayo ng nineteen na piraso sa isang cup na all-purpose flour. Enjoy guys, and again, be positive, be happy, and spread love. See you again next time. Bye!